Maulan na panahon. May bagyo ba tayo?
Wala namang sinasabi.
Ayan, maulan na panahon mga idol. Dahil maulan ng panahon, banat muna tayo ng ano, luto. Ano yan guys, binagoongan. Subukan natin. Lagyan natin ito guys. Pwede kaya yon sa binagoongan? Bagay, try lang. Takpan muna natin guys. Ba nyo na, mag-diet kayo. Ang tataba nyo na. Ayan guys, 6 months. Ayan guys, lagay na natin ang bagoong alamang, ang ating binagoongan. Haluin. Siyempre, lagay natin ito ng ano, gata. Pwede daw itong may gata guys eh. Pero pwede rin walang gata, depende sa inyo. Nood-nood lang sa YouTube. Kunting asukal. Siyempre, hindi natin siya nasuka. Kunting suka guys. Okay lang. Pwede na yun guys. Ayan. Mamaya natin lagay yung gata. Kasi yan guys, nilagay natin, no.